Mark Leviste, sumagot na sa kumakalat na balitang pagpanaw umano ni Kris Aquino.
Kris, pumanaw na nga ba kaya? Marami na namang madlang netizens ang nabahala sa mga kumakalat na ulat ngayon na di umano'y pumanaw na ang Queen of All Media na si Miss Kris Aquino. Matatanda ang June twenty twenty-two umalis ng bansa si Kris para magpagamot sa Amerika dahil sa kanyang autoimmune diseases. Mula nang umalis ng Pilipinas, minsan ay nagbibigay ng update si Kris tungkol sa kalagayan ng kanyang kalusugan at buhay sa Amerika, ngunit nag-umpisang mabahala ang maraming madla dahil walang paramdam ang Queen of All Media sa kanyang Instagram account. Mula pa noong nakaraang November twenty-six, sa huling naging post ni Kris ay ibinahagi niya may ilang abnormality sa kanyang blood panel, sobrang bumaba rin umano ang kanyang hemoglobin, sodium at potassium, magsisimula na rin umano siyang tumanggap ng iron infusions, at ang kanyang Churg-Strauss syndrome ay maaari umanong makaapekto sa kanyang organs, may senyales din umano na nanghihina na ang kanyang puso. Ayon pa kay Kris, madalas sanhi ng pagkamatay ng mga pasyenteng may Churg-Strauss ay heart failure. Ani Kris, there's something I chose not to reveal, but I feel I must. There were some abnormalities in my blood panel. My hemoglobin hit an all-time low, my sodium was as always low, but my potassium also dropped. If I want to get healthier, it starts with my nutrition. Hindi ko kaya ang iron supplements. Starting next week I'll be getting iron infusions. My Churg-Strauss syndrome can affect many organs because it causes damage to blood vessels. My lungs have already shown some minor damage, but my now heart is showing signs of exhaustion, just to pump blood that lacks nutrients all over my body. Kailangan mag-overcompensate. Doctor Malika explained to me that my heart rate going up to one thirty to one thirty-five after taking a shower, my constant constant dizzy spells, and headaches are already a warning for me, that unless I start trying to eat real food and not rely on milk alone, I could be among the seven out of ten patients with Churg-Strauss, who attribute their death to heart failure.
Kasunod nga nito, kumalat nga ang ilang ulat sa internet na umano'y pumanaw na si Kris, gayunpaman, mabilis itong pinabulaanan ng on and off na kasintahan ni Kris Aquino na si Batangas Vice Governor Mark Leviste. Sa komento ni Mark sa Instagram post ng Rappler tungkol sa kumakalat na death hoax tungkol kay Kris, iginiit niyang buhay na buhay si Kris. Sa katunayan, magkasama raw sila nito ngayon sa Orange County, sa California, U S A. Ayon pa kay Mark, kung sino man ang nagkakalat ng fake news tungkol kay Kris ay mangmang, makasarili, at nababaliw na raw. Ani Mark, Kris is very much alive, we're together now in Orange County. Whoever came up with this fake, false news is foolish, selfish and idiotic.